'di diba? Ah, oh, ito yung sunod, mga kababayan. Ay, Diyos ko talaga, ginuong gagmay, dagkog panabangi. O, oh, eto. Sunod natin pag-uusapan. Wait lang, inom lang ako. Sunod natin pag-uusapan. Ganito yan. Si Martin Romualdez daw. O yung mga, mga DDS matulog na kayo gabi na. Uh -huh. alas 10 na, o. Oh. Ah. ito, oh, mga kababayan, ang sabi ni Amy Marcos, ha, Nas, nasa Pilipinas pa ba daw si Romualdez? Nako, ito na naman. Itong magpinsan na ito, naglulukuhan lang ito. Kunwari, away-away sa media, tapos pag nakita sa personal yan, balato naman dyan, pinsan. Di ba? Oo, oh, nagaganyanan siguro yung mga yon. Luluko lang tayo. o, <coughs> oh, ito, mga kababayan. Eto ha. Pakinggan ninyo ha, reaksyon ni Amy. Pakinggan ninyo, mga kababayan. Yung OGR, OGR, na bilang <laughs> reaksyon ko ha doon sa pagpiti ni uh, Martin Romualdez bilang Speaker of the House. Mm. Gusto ka namin hinga ng reaksyon. Dito kasi doon sa direktang pagkakadawit na uh. dito kay Martin Romualdez ni uh. uh, Orly Cuteza no? doon uh. sa hearing ko sa Senado. At ngayon, ipasasabina na rin ng Independent Commission on Infrastructure. Ah. Reaksyon Okay. Uh. Oh, syempre, di yun. Yung uh, may video kami ni VP Sara na tambalos los. Don't be afraid uh. of tambalos los. Naku, no, may pa yata yun. May yun. Nung 2023. Katagal-tagal na eh. Uh. Kasi alam naman natin, di nagtagal yung love team ng UNITY. team. Talagang uh. isang tap pa eh. Talagang na uhugan na. Dahil nga, kitambalos los slash monje. Kaya uh. ayun. Ah. Uh, -huh. uh, yun ng uh, King Bonjig, the great leader kaloka. Uh, Tapos, yun na, si Boji mabait kasi yun at mahusay. Uh, sana kaya din niya, baka naman sobrang payat, hindi niya kaya din mga buhayan na nagalap kayo. <laughs> Pero senator ka na eh, noong 19th Congress, senator I mean, uh, kung saan naganap nga itong grabe ang billion na budget insertion. At tinagurian nga na most corrupt uh, budget niya no, sa kasaysayan ng Pilipinas. So, uh, uh, what, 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 do you know? Na, so ito, yan na, pakinggan yes, ninyo kung ano nyo, yung 24, 2024, nagwawala na ang tungkol sa budget. Pagkatapos ng 2025, ng December last year, hindi ako pumirma kasi parang sabi ko tigilan na ito, puro naman photo. ito. Diba? Hmm. Alam mo sa totoo lang mga kababayan, kung merong tambaluslos, merong babaluslos. diba? ah. Oh, kung merong tambaluslos, merong babaluslos. <laughs> Oh, magpinsan sila. Huwag magalit ha, Senator Aimee. Kung merong tamba lus, -lus merong baba lus-lus. ba? Diba? Lalus-lus yung baba. Oh, umaba, lumalim. Lakas-lakas diba? oh, eh, yung magtawag tamba lus, bonjing. Eh, ikaw nga eh. Baba lus, -lus ka nga rin. Huwag diba? na. Kung merong bangag lus, -lus merong tamba lus, -lus merong baba lus-lus. Diba? Ah, meron ngang baba -lus tay eh. <laughs> mayroong tambalus time, may tambalus lose, o oh may babalus lus may bangag lose ba? Oh, wag na may pinsan kayo, kung mag anak mo pa rin yan, Di ano ba? may babalus lose din, o oh, ito na si babalus lose. Oh, <tod> ako okay. so ibig sabihin pala mga kababayan, hindi siya pumirma sa madaling salita, hindi din siya dapat kumuha ng pondo. ba diba? Tanong ko lang. Kung si Amy hindi, hindi siya pumirma sa budget 2025, so hindi dapat yung opisina niya wag, wag bigyan ng pondo kasi hindi siya pumirma eh. ba diba? Oo, oh, ang ganda daw ng background ko. Hala, yung background ko dito, mamlamisahan. lamisahan. Oo. Oh, oh. tambakan ng upuan. <coughs> ba diba? oo oh, sir Michael di pa ako matutulog maaga pa dito oh, alas juist pa ng umaga eh oh, nocturnal ako eh picture na kabe picture na kabe na post kapag taniyo lang ako tapo ako tapo depende kung sino insertion or institutional na nemen hasta kung tapo expecting pa Your personal ano po assessment mo sa mga pangalan mo na mayo taya na naiso walang tanga Uh. Ah. Ang damit ka namin yung palapas ng pangalatan kasi talaga nagkakagulatan. Hindi lang naman nagtatapos kasi ni ko yan sa kapuntang pang may damay dyan. Hindi ko din ngayon, eh nagkakaturoan ka lang yung mga senador na. Kaya ah, naman ang ulat na dapat talaga dito, eh talaga na purgin ang sistema. Ang At, uh, ating mga congressman, kung sino ba dyan, ang mga bumibira budget, alam naman natin yan, yung mga senador, kung dawit pa talaga. Pero itong nangyayari papuan, tapos, run -tong, run -tong, run -tong namin, na nagkakaturoan, pakuan, tapos ramdam na namin hanggang sa albi ko lang eh. Ah. Pinagpapawala na. Alam mo si Aimee, purhugas hugas kamay. Pero nakikinabang din siya. Diba? O. Oh. Tapos sabi pa nga niya dito mga kababayan, ito daw si PBBM, <clears throat> hindi daw ah Hindi daw kayang pagsabihan si Romualdez. Ito ha, ah. pakinggan ka ninyo. Hindi ah. mo kaya masyadong kabayong isinom mga dapat managod yan. At syempre maapektuhan ang ah. yung mga tingin na ayan na masasabi ng mali kumandang responsobong yung hindi na si Presidente yan. Parang hindi niya kayang talagang magsabihan si Martin. Hindi ko lang maintindihan. Alam ko magain siya. Pero huwag naman na papayag ng eh, kung talagang pizza mo at siya ang uh, tinutungko ng investigasyon, wala kaya magagawa. Eh, isa to. Eh, ikaw naman ang ng nung di Diba? Mm. Itong mga kababayan, wala pong sinabi si PBBM na hindi kasali sa investigasyon si Martin. Alam mo, I Amy, mean, nagpakalat ka na naman ng fake news. Kakasabi lang ni Boying Rimulya na kasali si Martin sa iimbestigahan kasi kasali siya sa binigkas. 'di ba? Sa ngayon, kaya nga kaya nga hinamon ko kayo i eh, mga DDS. Maghanap kayo ng ebidensya na ikakasangkot ni Martin. Kasi kung hindi kayo marunong humanap ng ebidensya na ikakasangkot kay Martin sa korupsyon, walang kasong mangyayari sa kanya. 'Di ba mahirap kasi yung puro kwento lang. 'Di ba? Mm, -mm mahirap yung puro kwento lang maghanap kayo ng ebidensya ipasa nyo dun sa sumbunga ng presidente uh, or ipasa nyo sa ICI para imbestigahan nila at napatunayan nilang tama or totoo na meron eh di automatic yan, kulong mm. ang problema lang kasi puro lang kayo kwento katulad kay Sarah uh, ang sabi ni Sara, hindi lang daw sa flood control kickback tumanggap pati daw sa gambling ang tanong asan ba yung pruweba? Kasi kung yan na, sa totoo lang, kung yung mga sinasabi ni sa ay totoo at mayroong mga tao na kakwentuhan niya, pwede naman niyang ilagay sa witness protection program at gamitin niya yung mga tao na yun. Panlaban kay Martin, proteksyonan niya. Vice President siya, makapangyarihan siya. Oh, gamitin mo yung mga tao. Ituro si Martin. Oh, na totoo. at kasabwat si Martin edi eh kulong si Dilima nga nagawa nyo nga yan ni eh. Oh, ngayon kasi hindi na nyo kayang gawin yung nagawa ninyo kay Dilima noon na kumuha kayo ng drug lord tapos sabihin niyo na si Dilima ang dealer si Dilima ang protector kasi tatakutin nyo yung drug lord at sasabihin ninyo kapag hindi mo idiin si Dilima papatayin namin pamilya mo di ba? Oh, ganyan kasi ginawa ni Bato kay Kirwin Espinosa. Kumuha kayo ng ah, nakakulong, tapos sabihin ninyo, kadawit siya, sangkut siya, para may diin yung tao. O oh, kung naalala ninyo, yung pinsa ni Marujas, ay ni, ni Drilon. Diba? Yung pinsa ni dating uh, Senador Drilon, Franklin Drilon na si Jed Mabilog. Anong ginawa nila? Pinapapunta nila sa krami. Buti na lang, Ah, merong isang general nagsumbong na, Mayor, huwag kang pumunta sa krami. Kasi pag pumunta ka, ah, ipupush nila na ipush mo yung finger mo na ituro mo na drug lord si Drilon at si Maruhas para may rason silang patayin ni Digong. ba? Diba? oo oh, iyan yan ang totoo. Oh, ipakita ko sa inyo ha. Hmm, anong sabi ni... Ni Jed Mabilog. Oh, ito ha, mga kababayan.

Matapos lumapag sa nahiya, sumubo si dating ilong-ilong si Mayor Jeff Camilo sa mga MD ng NBI at CR. Ang may dalang kopya ng kanyang pangarap na bales. Ininiretso si Camilo sa NBI office sa Manila. Kung saan sumanyarin ito sa bugi procedures tulad ng fingerprint at bug shots. Ah, basing ka may ating MD. On August 28, 2017, I received an unexpected call from former BNP <laughs> Regional Director Bernardo Diaz. Ayan na, pakinggan niyo. He invited nyo. me to meet with PNP Chief Ronald De La Rosa. ah ito na naman si o, o, o ah, Osakong Buang. Oh, drug Lord daw si Mabilog. Kung Drug Lord si Mabilog, bakit hindi nga nakulong? Yun ang tanong. ba? Diba? Kung drug lord si Mabilog, bakit hindi nakulong? Kayo kasi puro kay aligasyon, maglabas nga kayo ng ebidensya. Pakinggan nyo ito para di kayo mapahiya. Now, Senator, at Camp Crame, Quezon City, mm. at noon, the following day, the next morning, on August 29, mm. I arrived at the Ninoy Aquino International Airport mm. at 10 a.m., ready mm. to proceed. But then the call started. First, they moved the meeting to 3 p.m. And then by 5 p.m., it was delayed again this time to 6 p.m. At around at around 5 p.m. a PNP colonel called me and in, in a voice that sent shivers down my spine. Yeah. Literal po yun. Ah. Warned me not to go to Camp Krame because my life was in danger. di oh, diba? <clears throat> Sinabi na isang pulis. Huwag kang tumuloy na pumunta ng Camp Krami. Kasi bakit? Kapag pumunta ka ng Camp, camp, uh, kamkrami, ha, ka na ituro mo si Drilon at si Maruhas na drug lord na pinsan mong si Drilon para patayin ni Digong. Oh, tapos ngayon, siya yung gagawing star witness or state witness. Oh, katulad kay Kerwin Espinosa, ginawa lang state witness na si Dilima daw, protector ng drug. Oh, eh dingay si Diliman na kulong ng 7 years. Oh. Ngayon, pagdating sa Senado at sa Kongreso sa hearing, lumabas si Kierwin Espinosa at sinabing hindi po totoo yun. Napilitan lang ako kasi tinakot po ako ni Bato. Mm. Kasi po, kung hindi ko po sabihin 'yon, papatayin po nila yung anak ko at asawa ko kasi pinatay na po nila yung tatay ko. Oh, si Mayor din na Espinosa ng Leyte. Oh. 'Di ba? Kaya iyan dapat ang gawin ninyo, humanap kayo ng witness para madiin si Romualdez. Oh. Ngayon, ang problema lang hindi niyo na kayang gawin 'yan kasi, 'di ba? Trinay niyo na kay Gutesa. Oh, ang tanong ngayon, nasaan si Gutesa? Nung hinanapan ngayon? Ah, hinanapan ngayon ng ano? <clears throat> tawag dito ah uh, yung sa sa abogado, mm -mm, yung affidavit niya. Oh, ipeke e, pala yung affidavit. Oh, yung kaniyang ano. Oh, hindi na patunayan, na bisto. Oh, asan si Gutesa ngayon? Nawala. Oh, na, natigil yung kanilang tanim peking witness. Oh. Gawain na kasi ni Digong yan noon pa. Bumuo ng peking witness para madiin yung isang tao na ayaw niya. Eh, ang problema ng mga kababayan, Ayan nga. Uh. Nagtago na. Hmm. Kasi nabisto ang peke. Eh. Mm. At hindi totoo. ba? Diba? Uh. so, ibig sabihin, gawain na kasi nila yan. Uh. Diyos ko po. Tapos halatang halata na scripted. Uh. uh, Diyos niyo marimar. Kaya yun po ang katotohanan, mga kababayan. Uh. sa madaling salita, Uh, anong nangyari? Uh, si Martin Romualdez daw. Nasa Pilipinas pa ba? Meron na pong lookout order yan. Hindi na makakaalis yan. Tanga ba kayo? May um, isa din to si Aimee. Malamang hindi na makakaalis yan kasi may lookout order na yan. Hindi na yan pwedeng lumabas. Sa tingin ninyo, katulad niya nakalipad na si Saldico. Sa tingin ninyo, papayagan pa ng government ng Pilipinas yan na si Romaldes palalabasin pa or kung sino pang congressman dyan nasangkot, hindi na nagtatanda na ang gobyerno hindi na yan sila papayag na lalabas pa yung mga sangkot diba? Oh yun po ang totoo o, so yun lang ha mga kababayan ha? maraming maraming salamat po sa inyong lahat no? hindi ko na masyadong habaan No, isang oras na po tayo in time check po is alas alas 10:22 na po. Oh, actually may sunog po ngayon na sa sa Davao. Malaki po yung sunog kanina. Oo. Oh, oh, Yung sunog doon malapit sa may dagat. Yeah? Oh, ito may nag -comment nga. oh may nag-comment nga. Oo. Oh, ba? Diba? Ah, oh, mo na lang maniwala sa Ken. Alam mo sa totoo lang usa kang buang, ha? isa kang buang. Huwag ka maniwala sa akin, hindi ka naman kawalan, Ikaw lang mag-isa tapos 300 plus yung nakasubscribe sa akin isa lang masasabi ko sa iyo, isa kang buang. Kung hindi totoo ang mga sinasabi ko, bakit safe ako? ba diba? Sa Piapi Boulevard. Oo, oh, oh, diba mga Winnie Artos Boulevard na nga, nasusunog pa. Kita mo? Diba pag sinabi mong Boulevard, tabi ng dagat yan, ba't nasusunog pa? Hmm. Kasi mga bobo kasi, mga didi sa Dabao. <clears throat> Deserve nila yan. Ngayon, tatanungin ko ngayon, nandun ba si Sarah? Wala. Bakit? Nandun na sa Cebu, may mga patay. Andun naman si Sarah sa Cebu. Ngayon nasunog sa Davao. Nasaan si Sarah? Andun sa Cebu. Wala sa Davao. ba? Diba? Oh, yan lang. Yan lang mga kababayan. Hindi ko naman nila lahat yung mga nasunugan. Pero kung DDS sila, deserve nila. Kung hindi sila DDS, eh, di diba magbago na kayo ng pinuno dyan. ba? Diba? So yan lang mga kababayan. Ha? Ah, oh, sabi ni Usakang Buang ah, oh, Liig ko na lang daw maniniwala sa akin at least may naniniwala sa akin ikaw tignan mo sa dinami dami nyo dyan ikaw lang ang bukod tanging nag-iisang tanga kaya diba? ikaw lang ang bukod tanging nag-iisang bobo dyan na sa na, na ano na halo diba dapat pagkapag mga DDS na magpakamatay na kayo minom na kayo ng sunroks eh para ma-cleanse yung utak ninyo ma-cleanse yung katawan ninyo at mawala yung ano masamang elementong pumasok dyan na sumanib sa utak nyo yung kabubuhan diba so yun lang maraming salamat po mga kababayan